Hello mga babies! Ayan, papunta po kami ngayon on the way sa Manila Cemetery. First time po natin yon mararating at gusto nating alamin kung ano po ba ang buhay at kalagayan nila doon ngayon. Kaya babies, samahan nyo kami.
Ready ba kayong maglaro? Pwede bang unahin ko muna yung palaro bago tayo kumain or gutom na kayo? Gutom na ba kayo? Or gusto nyo munang maglaro? Ano ba talaga? <laughs>
Ayan. Sino ang nakakakilala kay Mommy Lizzie? Ayan. Kokonti pa lang ang nakakakilala kay Mommy Lizzie. Mommy Lizzie po, baguhan pa lang po na nagbablog, pero ang pagtulong po na ginagawa namin is dati pa po yan. Taon na po ang nakakaraan. Ginagawa namin ang pagtulong sa mga nababahaan, nasusunugan, may sakit, matanda at mga bata, at nagpapapiding program po kami. So eto, late na lang po namin na-realize na pwede pala kami mag-vlog. At pwede rin po natin makita yung mga taong mas nangangailangan pa kung papasok tayo sa social media. So ngayon, magsisimula muna po tayo magpa-games. Hindi muna tayo magpapakain para hindi mawala ang ating mga kabataan.
Alam ang laro ng hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Kung kanino ko itapat ang mic, dapat siya ang magsasalita. Okay? Hindi magkakamali. Hep hep hooray! Hep hep hooray! Yun ang dapat mong gagawin. Okay? Ready? Dapat mabilis, bebe. Hep hep hooray! Hep hep hooray! Kung kanino ko itapat yung mic, yun ang dapat nyong gagawin. Okay?
Hep hep hooray! Hep hep
hooray! Hooray! Okay. Out ka na, bebe. Dapat hep-hep ka pa rin. Ayan. 100 pesos. Okay, yung mga naglaro, hindi na muna pwedeng sumali, okay? Yung limang grupo, pasok!
Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep!
Tanggal na, bebe. Dapat next nun, hooray.
Pabilisan nyo, pabilisan.
Pabilisan na.
Wala na, out na agad.
Tanggal ka na, bebe. Kasi dapat hep hep. Congratulations! Kaway, kaway nga kayo! Kaway! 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 Taas ang kamay ng gutom! <laughs> Doon na ang labas. Doon sa kabilang side ang labas, mahal ha. Huwag kayong mag-double. Huwag kayong mag-double linya para hindi kayo maguluhan. Namigay po kasi kami ng mga pagkain sa street food, street children at saka sa mga homeless sa kalsada nung isang araw. Ngayon, habang namimigay po kami ng mga pagkain sa kalsada, isa po sa mga member ninyo ang nakilala namin sa kalsada. Siya, ayan, ayan. Ayan ang nakilala namin. Isang grupo kayo nung time na yon, di ba? Sa kanila ko po nalaman kung ilang family ang nangangailangan ng tulong dito. Actually, nagtanong din po kami sa mga SK kung ilan kayo. Kasi nagbigay din po kami ng food feeding sa barangay nila kahapon. Kasabay din po nang makilala kami ng mga SK nung araw na nakilala ko sila. At sila po yung mga tao na binigyan namin sa kalsada noon, na kumakain sila at pinag-TikTok namin sila. So, bring me! Gusto ko dala niyo ako ng fresh na bulaklak! Bulaklak fresh kahit maliit lang! Bulaklak hindi dahon! Bulaklak hindi dahon! <laughs> Dali! Asan? Asan?
Asan? Asan ang bulaklak? Be! Parang isinama mo pati lupa! Be, parang hindi mo to binunot ha. Parang galing yari tayo dyan, be. Okay, 100 pesos! Ayan! Bring me cellphone na nakasubscribe kay Mommy Lizzie! Cellphone na nakasubscribe kay Mami... Open! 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 Patingin. Oh, sige. Akin na yung cellphone. Akin na yung... Sino nakasubscribe kay Mommy Lizzie? Nasaan? Pahingi ako ng proof! Pahingi ng proof! YouTube channel! YouTube channel! YouTube channel ni Mommy Lizzie! YouTube! Mommy Lizzie! M-O-M...
YouTube, nakasubscribe.
Nasaan? Nasaan? Nasaan ako, Bi? Nasaan ako? <laughs> Mommy Lizzie! Mommy Lizzie! Nakasubscribe sa YouTube channel!
Ayan na, oh.
Nasaan? YouTube channel subscribe. Very good! Yay!
Mag-aano sila doon, di kaya nila hahanapin.
Oh, pumunta tayo doon sa ano. Asa yun na? Hala! Hala!
Huwag ka titingin sa lang, ha?
Salang, music be. Salang. Okay. Pakibuksan. Harina. Go! Okay, next. Walang sisilip. Walang sisilip. Buksan mo at ibalik sa akin. 100 pesos. Iyan. Lahat tayo lalaro, pero ang mga nakalaro, hindi na pwede Be, SK, puntahan niyo yung dulo ng pila ng mga lalaki para hindi sila pumila ulit.
Wala na, ha? Doon yung isa sa dulo. Para hindi na pumila.
Harina! Harina! Be, yung papel! Grabe naman ito! Nanay ba yun? Parang ako, akin na yung nanay, ingongot ko dito. Grabe, binugbog yung anak.
Naubos na yung harina dito! Nakuha niyo na lahat! Ba't di na pa makuha yung mga 100?
Okay! Ready na? Picture tayo, guys! Thank you so much! Smile! Okay, may kahawak kasi ako. Wait lang ha, hindi ko magawa yung sign ko. <laughs> Okay. Game! Ah, ang hirap. Okay, game!
Salamat, Mommy Lizzie, in 1, 2, 3!
Yay! <laughs> Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga video. Bye!